Pangako ang Bukas.
Minahal kita! Tinulungan sa oras ng pangangailangan! Pinakain sa mga palad ko! Pero bakit nagawa mo pa akong tuklawin? Ahas ka! Wala akong kadugong ahas!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Wala Akong Kadugong Ahas. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Wow! Mukhang masarap ang chocolate na to, kuya.
Talagang masarap yan.
<laughs>
Binili ko nga rin yan ng ate mo eh.
Ah, salamat kuya ha. Ang bait mo talaga. Kapag may pasalubong ka kay Ate Almina, <laughs> meron din ako.
Siyempre naman.
<laughs>
Dahil kapatid na rin kita.
Thank you. Ah, kuya, baka gusto mo nang kumain. Nakaluto na ako.
Bakit ka naman pumayag?
Nakakahiya naman kasi doon sa tao.
Baka hindi mo alam kung anong klaseng lalaki dadalaw sa kapatid mo.
Mahal. Matagal ng kaibigan ni Noemi si Ronnie. Mabait at masipag ang batang yun. Matalino pa.
Sa tono ng salita mo, parang boto ka sa lalaking yun para kay Noemi.
Eh, pinakikilala ko lang si Ronnie sa'yo. Para huwag kang mag-alala. Mabait yun at mapagkakatiwalaan.
Eh kung makaabala siya sa pag-aaral ng kapatid mo.
Ay, hindi mangyayari yun. Alam ni Ronnie ang limitasyon niya.
Oh, bahala ka na nga.
Alam mo, hindi pa rin ako makapaniwalang kasama na kita ngayon. Kasi naman, ang tagal nating hindi nagkita.
<laughs>
Akala ko nga, hindi na tayo magkikita eh.
Oo nga, no? Halos isang taon din. Kahit nagkakatawagan tayo, syempre, iba pa rin yung personal tayong nagkukwentuhan. Tulad nito.
Oo. Kaya lang yung asawa ng ate mo, parang ang sungit, ano?
Huh? Ah, hindi ah.
Di?
Mabait yun. Hindi ka pala niya kilala, kaya siguro siya ganun.
Ganun ba? Sige. Sasanayin ko siya sa mukha ko.
Hmm?
Lagi ako magpapakita rito.
<laughs> Sira ka talaga.
<laughs> Oh, sige, Noemi, alis na ako ha.
<laughs>
Tumingin na naman dito ang bayaw mo. Yan.
Ah?
Parang gusto na akong paalisin eh.
Okay, sige. Ingat ka ha. Ay, kumusta na lang kay Aling Sita?
Oo, Noemi. Para sa'yo ang damit na yan. Ang ganda, no?
Oh,
Pareho tayong binili ng Kuya Danilo mo.
ang bait talaga ni Kuya.
Ay, sinabi mo pa. Kasi ang gusto niya, lahat tayo, bago ang damit na susuotin sa birthday ko.
Ha? Oo nga pala, no. Malapit ng birthday mo, ate.
At mamamasyal daw tayo sa araw na yun.
<laughs> Yes! Makakapamasyal na naman ako.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent.
Absolute Distilled Drinking Water. Pure water, pure love.
Surf! Mag-Surf Fabric Conditioner Charcoal Fresh na may odor block power para talbog kulob at blooming bango pa rin from sampay to suot.
Number 1.
Maagang balitaan, maagang usapan sa mga issue at balita. Kasama si Kuya Angelo Palmones sa Magandang Umaga, Pilipinas. Mula Lunes hanggang Biyernes.
Muli na namang tumanggap ng parangal ang DZRH bilang Station of the Year at sina Lakay Deo Macalma at Elaine Api bilang Best Public Affairs Tandem Host. Kaya sa mga bumubuo ng Gintong Parangal 2023, maraming maraming salamat po sa inyo sa panibagong tagumpay na ito. Sama-sama tayo, Pilipino.
Serbisyong tapat sa'yo, DZRH.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ano ba nangyayari sa'yo, Cesar? Ba't mo ko niyayang mag-inuman dito sa inyo, pare?
Masamang loob ko, Danilo.
Bakit? Kanino?
Kay Alona. Nakipag-break na siya sa akin.
Ha? Eh, alam mo ba kung bakit?
Basta ang sabi lang niya sa akin, hindi niya na ako mahal.
Eh,
Pero gano'n na lang ba yun, pare? Ha? Gano'n na lang ba yun?
Cesar, relax lang, pre. Kung ayaw na niya sa'yo, palitan mo siya, pare.
Mahal na mahal ko si Alona, Danilo.
Eh,
Mahal ko siya.
maraming babae dyan, pare. Hindi ka niya pwedeng pagmalakihan.
Oh anak, bakit narito ka na? Ang sabi mo, pupunta ka kina Noemi.
Nakarating po ako kaso wala siya eh. Kasama ang ate niya. Ang bayaw pa po niyang nakausap ko.
Eh bakit ganyan ang itsura mo? Para kang nasa sermon na.
Kinausap po ako ng bayaw ni Noemi, Nay.
Oh.
Sabi, huwag ko na raw pupuntahan si Noemi.
Ha? Bakit naman? May ginawa ka bang masama sa bahay nila?
Wala ho. Kilala niyo naman ako eh. Marespeto po ako sa babae.
Eh, bakit siya ganon? Eh, kababata mo si Noemi.
Sabi ko niya, ayaw daw niyang magambalang pag-aaral ni Noemi.
Ay.
Sobra ho siyang mahigpit na eh. Talo pang Ate Almina ni Noemi.
Ate, nakabili na ako ng Unique Toothpaste.
Ah, sige. Pakilagay mo na lang sa banyo. Kailangan ng kuya mo yan eh.
Ate, okay ka lang?
Ah,
Namumutla ka eh. Masama bang pakiramdam mo?
hindi nga maganda.
Huh?
Nahihilo ako. Ne.
Ay! Diyos ko! Ate! Kuya! Kuya, si Ate Almina nawala ng malay! Kuya!
Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pagkita.
Ang bukas.
Mahal, sabi ng doktor, anemic ka.
Ha?
Yun ang dahilan kaya nawalan ka ng malay.
Ay, kaya pala madalas akong mahilo.
At pinagpapahinga ka niya ng isang buwan sa trabaho.
Ha? Ay, di pwede. Alam mo naman na pinag-aaral ko si Noemi.
Huwag mo na isipin yun. Ako nang bahala sa gastos niya. Basta, magpahinga ka. Ayokong lumala pa ang sakit mo.
Salamat, Danilo. Napakabuti mo talaga.
May sakit pala ang ate mo.
Oo, Ronnie. Kaya nga dito na lang ako nakipagkita sa'yo. Ayoko maabalang pahinga niya eh.
Sabi mo, huminto siya pansamantala sa trabaho.
Yun ang payo ng doktor.
Eh, paano yung mga gastusin mo?
Si Kuya Danilo muna ang sumasagot.
Ha?
Ang bait nga niya eh.
Bait? Stricto nga siya eh. Kinausap nga niya ako eh.
Ha?
Huwag na raw kitang dadalawin dahil ayaw niyang maabalang pag-aaral mo.
Gabi na, wala pa rin si Noemi. Kanina ko pa siya tinatawagan pero hindi ko makontak yung cellphone niya. <sighs> Ano ba nangyayari sa babaeng yun? Kanina pa nilalabasan sa university. <sighs> Nag-aalala ako ah. Ngayon lang siya ginabi ng ganito. Oh, si Noemi, dumating na. Bakit ngayon ka lang? Nag-alala na ako sa'yo ah.
Ate, pasensya na. Hinintay ko pa kasi yung kaklase ko kaya ginabi ako.
O eh bakit hindi ko makontak yung cellphone mo?
Lowbat ako eh.
Ganun ba? Kala ko kung napano ka na eh. O sige, magpahinga ka na.
Diyos ko. Bakit nangyari sa akin to? Bakit? Paano ito ngayon?
Ano ang nangyari kay Noemi? Bakit ganoon na lang ang kanyang pag-iyak?
Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Phil Cruz, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., at si Rosana Villegas sa papel na Almira. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Wala akong kadugong ahas. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.